Magandang gabi pa rin mga buddy sa inyo. So katatapos lang natin i-upload yung celebration ng New Year. Ito namang isang grupo ay kakaiba naman yung trip. Magbo-bonfire sila doon, magluluto sila doon sa malapit sa may basketball court. Kalalabas lang nilang alas 10. Kaya ito, sasamahan ko sila para naman makita nyo kung ano pa yung mga gagawin nila pagse-celebrate nga nitong New Year.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Ito naman, si Buddy.
Guys, atake kami ngayon.
So kakaibang celebration to ha. Ipinakita ko na rin sa inyo yung pagbo-bonfire namin dito. Nag-ihaw na rin kami dyan ng manok. So yung isa namin kasama nandun pa, nagba-vlog pa. Ay, yung isa, humiwalay na. Nandun na. Maghahanap pa kasi ng kahoy. Naku! Parang umaambon! Oh my God! Umaambon! <laughs> Umaambon! <laughs> Naku, wag naman sana matuloy itong ambon na to. Masisira ang plano na itong isang grupo na to. Ano bang oras na? Hindi ko na rin alam yung anong oras na eh. Yung mga building na, pwede natin silungan mamaya. So, ayan mga buddy. Nandito na sa pesto oh. <laughs> Hindi na problema yung panggatong dito oh. Dami. Yun! Hindi na kailangan ng itak to.
My channel, Jumes Besico. Don't forget to like and subscribe. Follow nyo ako sa YouTube. <laughs>
Ayan na, nag-i-start na na magpaapoy itong si buddy. Ha!
Matutuloy na.
Ayun yung isa, nagbablog din.
Yung isang
Call, Happy New Year!
Happy New Year to.
O, unti-unti nang nagdadatingan itong mga kalahok dito sa gagawing ihaw-ihaw dito sa gilid ng disyerto. Ayan. Itong isa may dala pang tripod. Ha! Talagang handang-handa ka na, buddy.
Naman.
Ayan na, ang apoy. Magbablog. Ito magbablog din.
Jay, testisin mo lang muna yan, Jay. Mayroon kang tagpiso sa amin.
Ito magbablog din. Ito magbablog din.
Kakaumpisa pa lang.
At ito magbablog din, oh.
Salamat sa...
Putik.
Subscribe, Mindanao Vlogger.
Siya po yung ano natin, yung mentor sa pagbablog.
Naks! Salamat, buddy.
So, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, Supremo.
Salamat, salamat. Subscribe.
Dahil sa kanya, naingganyo rin tayo mag-vlog.
Yun!
Jay, ingat ka sa kwan, Jay.
Oh, yan na. So, minsan lang itong mangyari sa amin na magkasama-sama kami dito sa labas. Kakaibang celebration nga ng New Year. So yung isang grupo kanina, kami, doon sa taas. Nagluto yung mga kasamahan ko. Siguro naman napanood nyo na yung vlog, upload lang natin. At ito nga, sinamahan natin yung isang grupo pa. Para naman sa ganun, eh, makita natin kung ano pa yung mga gagawin nila dito, di ba? Si Tolits Vlog.
Dukusin Vlog.
Dapat meron na rin vlog yan, ha? Oh, Dukusin Vlog, Mindanao Vlogger.
Dukusin.
Oh, yung pang isa,
Mindanao Vlogger.
Jules Besico!
Jules Pasico. Oh, Joper Gumalas. Si Born to Vlog.
Yan. Pinanganak para mag-vlog. Yan! Shout out Dukusin Vlog. Don't forget to subscribe my channel.
Pagbabago kahit saan vlogger, shout out pa rin eh.
Bakit parang nauutal ka na? <laughs>
Shout out, shout out.
Puntahan nyo lang siya sa Cagayan. Kung gusto nyo manghingi ng balato, galing madaming pera yan.
Oh, mga inanak dyan. Abangan nyo si Ninong.
Baka naman.
Baka naman. Huwag natin atayin yung I don't care.
So kung kanina yung celebration ng kabilang tropa ay alas 7 ng gabi, so eksakto yung alas 12 sa Pilipinas, yung medianoche. Ngayon naman kasi dahil nga kalalabas lang nila sa trabaho, isa-celebrate nila yung New Year ng alas 12 talaga ng gabi dito sa Saudi Arabia at alas 5 naman ng madaling araw sa Pilipinas. Yung mga manok ay nakaparada na doon sa ihawan. So ito, basketball court na to, ginawa to ng tropa. Ayan. Matagal na ito nakatayo dito. At minsan na rin itong napagtripan na sunugin. Yung kabilang yon sinunog. Guys, guys, may pulis, may pulis, may pulis, may pulis. <laughs> It's a prank! <laughs> Yun, oh.
Yan, yan, yan. Maganda yan.
Nagtrabaho to dati daw sa Andok's eh. Oh, kinakamay lang niya yan.
Hindi. Sa circus galing yan.
Ha?
Sa circus galing yan.
Sa circus?
O, kumakain ng apo yan.
Ay, putik.
Nahiga ka sa apo yan eh. Hit notification bell and subscribe.
Ah, tignan mo na. Subscribe.
Pag ayaw nyo, bahala kayo, malaki na kayo.
So, lakad-lakad muna tayo dito mga buddy sa disyerto. Iniwanan muna natin ng sandali itong ating mga kasamahan. Nagluluto pa rin naman sila. Kailangan natin na i-celebrate talaga ang New Year kahit na busy tayo sa pagtatrabaho. Huwag nating palampasin yung time kasi ito yung Pagkakataon na magkasama-sama, magkaroon ng kwentuhan yung mga magkakaibigan, lalo na nga dito sa abroad. Eh, sino pa ba yung magkakatuwaan, di ba? Kami-kami lang naman. Kasi nga malalayo kami sa aming mga pamilya. Kaya yung bawat isa na lang ang inaasahan para magtulungan. At yung aming pagkakaibigan ay talagang habang tumatagal ay lalong lumalalim. At lalo naming nakikilala ang bawat isa. Yung ilan sa mga kasamahan ko dito ay pauwi na rin, yung apat na nandyan. Hindi po namin kakainin yan, ibablog lang po namin yan. Display lang po yan. <laughs> Props lang po yan.
Mukbang sa New Year.
Ayan po, tingnan nyo. Oh.
Inaantay natin, yung inaabangan natin.
Akala nyo kakainin namin yan? Hindi ah. Oh. Lahat may hawak.
Let's mamaya na, let's.
Oh. Ayun, isa. Ayun.
Panginoon, maraming salamat po sa gabing ito, sa araw na ito, sa aming pagtitipon-tipon.
So ayan, pack up na kami, pack up na.
Mineral yan, mineral.
Luto na yung manok pero iuwi na lang yun sa accommodation kasi lumalalim na rin ang gabi. At dyan po nagtatapos ang ating vlog for tonight. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pakipindot na yung subscribe button na yan para naman updated kayo mga buddy sa mga videos pa natin gagawin. Muli ito nyo Supremo. See you next time!